Uh, what's up guys? Uh, magbigay lang ako sa inyo ng tip kung paano gumamit ng uh, proper way ng paggamit ng grinder at uh, kung anong personal protective equipment ang dapat nyong gamitin pagka gumamit kayo ng uh, grinder. Uh, ito guys, ah, uh, bago kayo gumamit ng grinder guys, uh, kailangan may goggles kayo. Gamitan nyo ng goggles pa, para protection sa mata nyo. Uh, importante may ganito guys, air muff para sa protection sa tenga, no? Uh, kasi ang lakas ng ingay ng grinder ay mahigit sa eighty-five decibel. <clears throat> Mahigit sa eighty-five decibels. So, pag lumagpas sa eighty-five decibels, uh, hazard na yun sa pandinig ng tao. Uh, in long, long term, uh, magkakaroon ng diferensya sa pandinig pagka hindi ka gumagamit ng air muff or uh, air plug. So, kailangan guys, pag gumamit ka ng grinder, uh, gumamit ka ng air muff o kaya air plug. Ito guys, uh, example lang ito ah, ng improper way uh, ng paggamit ng uh, grinder guys. Uh, kung makikita nyo guys, uh, wala yung safety cover niya, no? Tsaka wala rin yung handle. So, very hazardous yan guys kung iisipin nyo ah. Uh, nanganganib ang kaligtasan nyo dyan sa ganyang sistema ng uh, pag, uh, paggamit ng uh, grinder guys. Isipin nyo na lang guys kung gaano kalakas ang R P M ng grinder na yan, ano? So pagka tumalsik yan at uh, tumama sa katawan mo, at uh, talagang siguradong may kalalagyan ka guys. So ito guys, uh, i-share ko lang sa inyo uh, yung tamang proseso ng paggamit ng grinder. Ito, tingnan nyo guys.
Uh, tingnan nyo kung ano ang kaibahan ng uh, nasa safety ang pag uh, gamit nyo ng grinder guys. Huwag nyo kalimutan magsuot ng uh, earplug at uh, saka goggles guys. Uh, dito guys sa video na to, earplug ang gamit ko dyan guys. Kaya hindi nyo nakikita na may uh, takip yung tenga ko. Ayan guys, uh, kung makikita nyo ah, uh, kung saan ako nakahawak, uh, nasa handle yan guys. At uh, kung mapapansin nyo, may safety cover yan guys. So tumalsik man o ano man mangyari dyan sa sa cutting disc niya guys, uh, talagang nakaprotekta sa akin ng uh, ng safety cover niya guys. At ang itong handle niya, mahawakan nyo ng mabuti uh, para hindi sumipa itong uh, grinder ano. Yan ang proper way ng pag-handle nyo ng grinder guys. Uh, sana nakatulong sa inyo ang tip na binibigay ko, uh, nang sa ganun ay maging ligtas tayo sa trabaho natin ano.